Yun mga kaskupi. Dito kami ngayon ni Lino sa ano, diversion. So ayun oh, nakabike lang si Lino. Ako naman ay nakamotor. So nakipaghabulan sa akin si Lino. Hindi ko naabutan si Lino, mabilis magbike. Nagkurbada pa siya ng one twenty. Hmm. Grabe ang lupit ni Lino magbike. Napakabilis. Ayan. Pahinga muna kami dahil hinihingal daw si Lino. Inatake siya ng hika. Inuubo. Nandito muna kami. So kaso umaambon mga kaskupi. So naghanap si Lino ng ano, yung mga nakabike na hinahabol niya. Ayan, pahinga muna kami dito. So maya maya alis na kami. Ayan, ano, mga kulimlim. Kahit mga alas tres pa lang, media. Parang alas singko na. Yan si Lino, kondisyon pa rin. So ito yung bike ni Lino mga kaskupi, oh. So walang brake. Walang brake yung ano niya, yung bike. Tapos yung pedal niya wala. Oh, wala oh. Walang brake, walang pedal. Tapos yung pampreno niya, ito lang oh, yung tsinilas. Inaapakan niya na sa likod. So sinatsagaan lang ni Lino yung preno niya sa likod, yung ano niya, yung yung luma niyang ano tsinilas. So yun yung pinaka-brake niya. So
Dapat pagkabagos.
yun oh, yung gulong ni ano ni Lino, may mga hiwa-hiwa na. Tapos dito naman oh. Oh, delikado. Oh. Papaayos na ni Lino kaso hindi pa siya nakakompra. So pinagtiyagaan naman na ni Lino para may pag pumunta siya ng ano palengke, pag bili pag may binibili siya, ito lang ginagamit niyang bike. So ayun oh mga kaskopyo, si Lino. Oh. Oh. So umikot na naman si Lino. Hmm. Exhibition, no? Oh. Hmm. So ayun mga kaskopyo, mambo na talaga. So ngayon ah, uwi na kami ni ano, ni Lino. Tara Lin. Eh, mambo na.